Paano nga pala sa ganun? Kasi sa mga inaalagaan nyo, tapos hindi nagbayad, paano nyo hahabulin?
Wala na po, thank you na lang. Parang bahala na si God sa inyo, gano'n.
Ibalik yung lumot.
Kasi ano po eh, andiyan dyan, natapos na namin yung buong taong paglilinis is dalawang piraso, tatlong pirasong dahon lang, hindi na kami babayaran.
<laughs> Wala pa.
May dumubo lang kapirasong dahon, ay damo, hindi na kami babayaran sa loob ng isang taon. Eh paano pa po yung pag-iiskoba namin? Iba po kasi yung bayad ng pag-iiskoba namin.
So kahit nalinis na,
Wala. May
Sasabihin po hindi nililinis.
siguro kung ako yun, lalagyan ko ng signage, dito ang ihi. 5 pesos.
Ako, kaya ako pipicturean ko before and after. Ito yung before, bago namin nilinis. At ito yung after.
Video call kayo, no? Psst, uy.
Oo.
<laughs>
Ito yung tsura ng nicho mo bago namin nilinis. Ito yung itsura pagtapos.
ganun po ginagawa namin pero talagang iba iba po kasi naman lalo po pagka as in talagang mga de-kotse.
Ayaw pa rin. Oo.
Kung ano tingin nila sa amin ng mga taga-sementeryo is gano'n na talaga. Parang masyado pa kaming dina-down.